Suportahan natin kung ano yung nasa tama. Hindi yung nagpapagamit lang. Sabi nga ni Yorme, oh, taga Maynila ko. Sino ba yung Good Governance Committee Chairman? Chihuahua? Chihuahua? Eh, sabi nga ni Yorme, eh, padog na daw, baka may rabies eh. Diba? Eh si Abante, kiniklaim niya na siya daw ang dahilan kasi maraming boto daw yung mga Baptist community. Eh ngayon, sinusuka siya, di ba? Sinusuka siya. Kapal ng mukha. Pa-Rolex, Rolex. Bulletproof sasakyan. Putang. Pera naman ng bayan. Taxi driver, tricycle, lahat. Basta nagpakarga tayo ng gasolina, may tax yun. Di ba? Kaya wag na nilang kalimbang-kalimbang yung utak ng Pilipino. Dito tayo tumatayo para sa tama. Di ba? Maraming salamat po sa pagkakataon. Duterte tayo. Duterte, General Bato, Bong Go, Attorney Vic Rodriguez, at si Ko number one.
Jimmy Bondoc.
Baka maging presidente yan. Marcoleta, tsaka si Pastor Quiboloy.
Yes!
Salamat po sa pagkakataon.
Ayan.
Okay, thank you kuya. Gusto mo snow bear?
Bukas, di ba, may kwarto?
Hindi uuso yun dyan sa Ilocos eh. Ay, yung Snowbear, gin. Gin tsaka Calientes.
Okay, thank you po, thank you.
Anong sabi ni Attorney Paulo, ano ka na, Marcoleta?
Marcoleta?
Lagot kayo sa tatay ko!
Abangan natin lahat yan. Abangan natin.
Kaya lang to.
Ano yan?
Okay lang naman po.
Uso na pala vlogger na maganda ngayon.
Ay, talaga.
Malinaw pa mata ko.
Baka malabo na po. Anyway, magandang magandang gabi po mga kaibigan, mga kababayan, mga kapatid, kung mga vloggers.
Pasalamatan po natin ang pamunuan ng kapulisan sapagkat upang maidaos po natin ang payapa at ligtas ang ating palatuntunan ngayong gabi, isinarado po nila ang gate dito. Kaya pinapakiusapan lahat. Palakpakan po natin ang kapulisan, mga kasama. Maraming salamat. So, pinapakiusapan po natin ang lahat na lahat po nandito, dumito po kayo kung po pwede lang. Please, pagbilang ko ng tatlo, nakatago na kayo. Isa!
Dalawa!
Lipat na po, lipat, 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 lipat. Dito po.
Oh, para hindi po tayo maging sagabal.
Lipat po dito. Yung mga nandyan po na may mga placard sa gilid, dito na lang po kayo dito. Dito po kayo, dito.
Yan, yan, yan.
Yan, tapos yung mga ibang tao po, dito po. Sige, pasok po kayo dyan. Sarado po yung kabilang gate. Binigyan po tayo ng sapat na espasyo para maging ligtas at payapa.
Okay, maraming maraming salamat po. Daghan kaayong salamat sa atong mga kaigsunan sa Kabisayaan. Ayan. Mga lalabs, ayan. Ako po si Opinion PHTV. Ito lang, konti lang po yung aking sasabihin. Di ba nga nandito tayo para suportahan po ang ating mahal na Vice Presidente Sara Duterte. Kasi po, ito po, ang punot dulo nito, ang ugat ng senaryong ito ay ang kanilang panggigipit po sa ating mahal na Vice Presidente. Nag-ugat po ang lahat ng ito sa kanilang pagbubusisi sa confidential fund. Pero alalahanin natin, sino po ang nag-approve ng kanyang confidential fund? Di ba Office of the President? So dito, mga kaibigan, kung bawal at marami silang ayaw dito, bakit po in-approve? So dito po, mga kaibigan, bitag po ang ginawa nila. So ngayon, mga kaibigan, binitag ang ating mahal na Vice Presidente. So ngayon, sa senaryong ito, galit na galit na, nag-aapoy ng ating mahal na Vice Presidente. Anong sinasabi nila? Binabaliktad ang lahat ng statement po ng ating mahal na Vice Presidente. Ang sinasabi nila, di umano, mga kaibigan, ay tinithreat sila ang presidente, ang buhay ng presidente ng VP Sara natin. Which is, hindi po yon ang totoo. Dahil ang sinasabi po ng ating Vice Presidente, kapag ako ay nagurgor, huwag kayong mag-alala dahil meron na din akong inutusan na kapag ako ay magurgor, gugurgurin din si Liza Marcos, si Bongbong Marcos at itong si Tambaloslos. Pero mali po, baliktad po, at ito ngayon ang binabatikos nila sa ating mahal na Vice Presidente dahil binabantaan di umano ang presidente. So dito po, sino ang gumawa ng senaryong ito kung bakit hindi na po nakapagpigil si VP Sara? Dahil po sa kanilang panggigipit, sa kanilang pagbubusisi, pag-imbestiga sa confidential fund, dahil di umano meron itong disallowance na report ng COA. Which is, meron silang 180 days para umapila. Pero anong ginawa ng mga, aywan ko, hirap magmura. Anong ginawa ng Committee ng, ano tawag ng committee na ito? Quadcom at itong committee ng Good Government and Public Accountability, mga kaibigan, di umano ay ginasta sa hindi na hindi naaayon. Pero sa totoo lang, meron pang chance, marami pa, mahaba pa na pwedeng umapila ang ating Office of the Vice President. Pero ito ngayon ay ginigipit nila. Kinukutsaba pa nila ang ano, COA. Na instead na hindi nila dapat ilabas ang mga dokumento, ito ngayon ang naging senaryo na cinite in contempt nila si Attorney Zuleika Lopez. Kasi mga kaibigan, imbestiga sila ng imbestiga, paulit-ulit, last year pa, nung nakaraan pa, puro confidential fund. Sila, wala pa silang mga confidential fund. Bakit hindi nila imbestigahan mga sarili nila? Ha? Lahat sila, merong disallowance. Hindi pinapayagan ang proposed budget sa ganito, sa ganyan. Kailangan nilang umapila, mag-reason out bakit i-approve. Pero anong ginawa nila? Puro Duterte, puro Duterte, sinisingle out nila. Kasi galit sila sa mga Duterte. Ang mga Duterte ay malaking balakid sa kanilang power. At kung iba at iba-iba pang mga anomalya. Kita naman natin ang mga anomalya, hindi na natin ulit-ulitin yan. Nakakasawa, nakaka-stress na po. Ang atin dito, ngayon, ipaglaban natin, suportahan natin hanggat maaari, hanggang dulo ang ating mahal na Vice Presidente sa kanilang panggigipit. Ah, sarap ng magmura. Ayoko magmura. Pasensya na. Yun lang po ang aking mga masasabi po. Maraming salamat.
Nito, ano gagawin nito? Kakain ba ng apoy? O sisingot din?
Ito po, Doc, napakahalagang tao nito.
Ganun ba?
Sapagkat siya ang tunay na representasyon ng totoong oposisyon ng sambayanang Pilipino. Alam niyo na kung sino?
Yun pala eh.
Oh, maya-maya darating po yan.
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Maya-maya.
Wala, wala pa.
At saka may mga iba pa ho tayong kasamahan, Doc. May mga iba pa tayong kasamahan na paparating po.
Ano ang gagawin nito?
Magtatambling.
<laughs>
Kaya po nakikiusap tayo.
Pwede ba siya magtumbling mula dito papunta doon sa Congress?
Pwede, Doc.
Pagdating doon, tambalelong na siya?
Pwede, Doc. Kaya nakikiusap po tayo sa mga kasama natin dahil may mga parating, please occupy the space dito.
Oo. Okay.
No?
Sino po sa inyo dito mahilig magkape? Taas ang kamay.
Taas ang kamay.
O, baba na, baba na. Sino sa inyo dito mahilig maggatas?
Gatas.
Okay, suggestion ko lang po ha. Pag sumasama po kayo sa ganyan, kasama po ang Wellness Pilipinas, kung meron na po sa inyo dyan medyo ngalay na balikat, sumasakit na yung balakang, sumasakit ang, ano to? Pag isa pa lang, one hood pa lang, pag dalawa na, two hood na yan.
Tuhod.
Meron po tayong mahuhusay na mga gold medalist, na mga massage artist na nandito sa likod.
Ayun. Ayun. Pwede ba sample?
Po, pwede po kayong magpahimas tuloy, magpahaplos ng pagmamahal.
Ayun.
Kati!
Binag!
Yo! Ah, parating, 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 parating. Kasi meron pa.
At may darating pang isa. Meron!
Sino?
Si Bisdak!
<laughs> Parang kilala ko. Oo nga, <laughs> hindi siya.